Ayan, guys.
Ha?
Ira kain. Nakabidyo.
Oo,
Ira yan.
Eto, pupunta po tayo sa Minasangay. Ayan. Sa Minasangay. Sa may, saan ba yun? Balangkayan. Ayan.
Island ang Minasangay, di ba?
Hindi.
Ay la, may tulay.
May tulay lang siya. May hanging bridge siya eh.
Ah, yan ang hindi ko pa napunta.
Oo, yun, may hanging bridge. Ayan, pupunta po tayo ngayon sa Minasangay.
Island ka dito kasi Nakabukod naman yun.
Ayan. Doon.
Island siya.
Mataas-taas yung mga talunan doon, ano eh.
Kasi
May mataas, mababa, may pinakamataas. Eh, kasama si Ikoy, tamang-tama.
Bawal dito.
Bawal siya maligo. <laughs> May sinat.
May sinat pala si Ikoy, wala.
Ang araw na.
Ah, bawal, pero tatalon.
Sobrang pagod na rin siguro.
Pagod.
Bawal, pero tatalon.
Sa araw-araw.
Yung mga talunan doon eh, napakadami pa naman. Ang dami pa tumatalon doon.
Tinatalunan mo?
May mababa naman doon.
Eh, walang mababa sa kanya.
Kung wala ka sanang
Tatalunan talaga ni Ikoy yun.
Ito solar ito eh.
Dito tayo sa kanilang mangrove forest. Dito po to sa Minasangay Eco Park. Ayan. Yung mahihilig po sa mga native tree. Ayan, yung mga mangrove native tree natin dyan. Marami po dito, makakakita kayo. Ayan, maganda po. At sa ang kagandahan kasi mayroon po silang ginawang concrete na pathwalk. Ayan. Oh, ito. Ang ano yan, bakhaw. Ibang klase bakhaw ah. Laki, ang taas na. Saka meron sila dito ilog. Ayun. Ang ganda ng kanilang ilog dito. Ayan po. Sa yung kanilang hanging bridge, ayan po, natatanaw po natin <laughs> ang kanilang hanging bridge.